Paano kung binisita mo yung nanay mo pero parang hindi na to yung nanay na nakilala mo? Tungkol ito kay Adam na bumisita sa bahay ng nanay niya nang malaman niyang nagsisimula na itong makalimot sa mga bagay-bagay. Nagkaroon ng demensya yung nanay ni Adam at sa paglala nga ng sakit ng nanay niya, dito siya nag-decide na alagaan muna yung nanay niya pansamantala. Dahil dating entomologist yung nanay ni Adam, mapapansin niya sa bahay nito na puno ito ng mga nakakalat na mga insektong wala ng buhay, pero may mas lalala pa pala dito. Mga sumunod na gabi ng pagtira niya rito, dito siya may unti-unting mararanasang tatakot sa kanya. Makikita niya yung epekto ng sakit doon sa nanay niya, may maririnig siyang kung ano-ano tuwing gabi, at makikita niya yung nanay niya nakikilabot sa kanya. Title ng short film, The Chrysalis 2020. Kung napanood nyo na and na-appreciate nyo yung The Visit and The Taking of Deborah Logan, paniguradong magugustuhan nyo rin to. Feeling ko nga kung ginawa tong found footage style, baka mas gumanda pa and mas ma-explain yung lapses doon sa may film. I love this shot kung paano nila ginamit yung ilaw from the background tapos yung sa may harapan madilim and hindi mo masyadong makita yung mukha ng nanay, which makes it more scarier. Nagustuhan ko rin yung slight tilt ng shot na para siyang Dutch angle na it looks great for me kasi parang mas na-portray niya yung uneasiness ng mismong scene. Marami silang sinet na creepy scenes dito na it works all the time para sa akin and talagang ramdam ko yung kilabot. Pero para sa akin lang, yung ending niya medyo it appeared out of nowhere, lalo na nung pinakita na yung malaking cocoon kung saan pinasok si Adam. Okay din naman yung twist na wala palang dementia yung nanay niya and kaya pala nagkaganon yung nanay niya dahil sa nadiskubre nitong insekto na nakaapekto sa utak niya nung nagtatrabaho pa lang siya bilang entomologist nga. And dahil nga dito, naging half insect yung nanay niya and dahil nga parasite yung insekto na to, naging halimaw yung nanay niya. And ayun, pinasok na siya sa loob ng cocoon. <laughs> Gusto ko rin pala i-commend yung acting ng mga actors dito na it looks natural and sobrang paniniwalaan mo. Considering na low budget naman to and paniguradong limited lang yung crew nila, I think they've done a great job naman for what they have. Mga times lang na yung cinematography needs some work and also yung audio nila na hindi pantay-pantay yung mga sounds. Mga times din na halatang halata yung pagkakasetup ng ilaw na it felt unnatural and sana mas nag-lean na lang sila sa natural lighting or mas madilim pa. Ting tweaks lang naman here and there but story-wise, nakuha naman nila yan para sa akin. It's creepy and all and appreciate ko naman pero siguro mas maganda sana to kung hinabaan pa or siguro mas maganda to kung as a feature film, hindi short film. Kung gusto niyo itong mapanood, ito yung title, The Chrysalis 2020 Short Horror Film, and ayan yung pangalan ng channel. Panigurado konti lang sa inyo yung aabot dito. <laughs> Pero for now, ang torta rating ko for The Chrysalis is 6 out of 10.